Napakamakasaysayan po nitong gusaling ito. Dahil hindi lamang po pondo para po dito sa ating building ang sinimulang ibagsak sa bayan ng Pila ng ating butihing senador. Nararamdaman po ng ating mga kababayan kung gaano niyo po kamahal ang bayan ng Pila. Ipinagmamalaki ko po ito sa inyo dahil kami po ay lilipas. Matatapos po ang aming panunungkulan. Gayon din po kayo, mahal naming senador. Pero ang gusali pong ito, kailanman po hindi po matitinag, mananatili po nakaukit ang inyong pangalan sa kasaysayan ng bayan ng Pila.